Kaya namasyal kami ng pinsan ko dahil piyesta dito sa Lian, Batangas, Santo Juan.
Dalawa daw minsan mo. Ayan, ako pa.
<laughs> Libre niya ako. <laughs> Libre niya ako ng kwek-kwek. Magkukwek-kwek kami. Tapos, bili kami ng kwek-kwek. Ayan, kami ay
Ito, oh.
mamakyaw. <laughs>
Pero baka ako makaiban siya ako dahil kaya ako na.
Ayan, meron na ang pinsan.
Mamaya ka magsabi.
Mamaya. <laughs>
Ah, nasa TV na, nasa ano na tayo.
Ah, umuusok-usok pa yung sauce. <laughs> Mamasyal kami dito gabi. Ng aking pinsan, yun, ang daming paninda.
Shay!
Yung dinig lang yung music.
Vlog na lang itong kwan eh.
No. Mga kalamay, kasoy. Ang lakas ng ano, music, ano? Oo. Shorts.
Siguro umuwi ng mga
Ay, ako ano.
hirap-hirap pa rin sa paglalaba.
Gusto ko pa. Ay, hindi. Ayun na.
Hipuin mo, libre naman ang hipo ate. Hipo
Magkano po sa kortina nyo?
Himasin mo ate, himasin mo ang tela natin ate, himasin mo.
Alin ba yung masa? <laughs>
Dalawa 150 na lang, dalawa 150 na lang yan.
Bedsheet na Canadian.
Hindi eh, ayan.
Eh, kuya, oy ate, kuya, bedsheet natin, dalawa 150 na lang, dalawa 150 na lang.
Yung hindi nagpepe.
Mga Canadian cotton niya natin, mga Canadian cotton, dalawa 150.
Doon ka na.
Kuya, oy ate, kuya, bedsheet natin, dalawa 150 na lang, dalawa 150 na lang.
Ayan, makabili kami ng bedsheet.
Himasin mo ang tela natin ate.
Ayan. Ang daming paninda dito. Gala kami ng gabi.
Ano ito mga
Shorts yan. Dalawa 180. Bili na kayo. Dalawa 180.
Dalawa 150 na lang.
<laughs> Gala kami, gala.
<laughs> Naubos ang pera natin, uuwi na tayo.
<laughs>
<laughs> Ano yung mali daw?
Oh. May serving spoon po kayo? Serving spoon. Ay, wala. May makita mo na sa kabila. Pabalik. Oh, dito.
Panggabi rin. Maleta. <laughs> Maleta. Ayan.
Ayun ang sale ko, lagi ng prutas.
Ayan. Kuha.
Ako na, sasabihin na. Ay, ayun nga eh, ano, ayaw nga akong bili ng bili.
Okay. Ayan.
Kutsara. Ayoko ng plastic.
Happy Fiesta dito sa Lian, Batangas. Ari, ari, ari. Gawa ng ano, nababasa na. May serving spoon dyan. Serving spoon. Magkano? Ah, 20.
Okay na to. Oo, madali man mawala.
Oo. <laughs> Ba't ka nawawala sa inyo?
Hindi na bibili ng alin ba? Ito na lang maliliit. Ano, sobrang lalaki naman.
Napili pinsan ko.
Kahit ito, kuya.
Nilibili ako ng ano, headset.
Ilan ba? 5?
Kaya pili. Sando.
Short.
Oh, bili ka.
Ha?
Bili.
Nabasa na.
Yan.
Gusto ko na sa short itong ganito kay si Catherine talaga.
Oy.
Digarter.
<laughs> Para hindi.
Digarter na.
Bili kami shake. Dalawang melon. <laughs> Kami ano, kami nauhaw na paglalakad. <laughs> So yan, bili kami dito ng palamig. Iba-ibang klase ng ano, prutas. Avocado, melon, guyabano. Meron pang grapes, mango. <clears throat> Ha?
Imagine mo, dami nilang bagay.
Padalawang bahay, are. Ay, unang bahay pala. Padalawang bahay yung isa kong pinuntahan. Si Kapanday. Misis niya, Tia. Pamangkin. Kaya nga. Aking ina, Tia. <laughs> Uwi na. Ayan, pinagsasharon kami ng ano, na aking pinsan. <laughs> Magsharon ka na talaga. Pagbalot mo na rin ako. <laughs> Baka ng tasa. <laughs> Kapatid ko magbabasasharon ng ano para iuwi namin. <laughs> Tama na tatlo sandok.
Dini, dini.
Yan, nagsasharon na ang aking kapatid. <laughs>
Alay ka ha.
So, yan. Binutuhan naman niya na binabalot ng aking kapatid. <laughs> May pera niyang pahintulot sa may-ari. <laughs>
Minsan lang kasi isang taon.
Ayan, minsan lang naman sa isang taon.
Hindi na kumaharap.
<laughs> Ayan, ang aking kapatid ang nagbabalot. So, ayan, kami ay uuwi na. Ramil, thank you ha. Ay, hello po sa inyong lahat. <laughs> Thank you po ha, thank you. Thank you ha. Ha? Uwi na, meron akong sharo. <laughs> Lagay na aking tiya. Ayan, meron na kaming dala. <laughs> Lambot na rin. Doon sa tindahan.
Ay, Ramel, wag mo ko ipapamalitan.
Pero dito sa loob kami ang lambot na. <laughs> Ayan, thank you, pinsan. Sa isang taon na rin, maawa ang Diyos. <laughs> So, yan, dito na po ako sa simbahan ng St. John dito sa Lian, Batangas. So, yan, maya-maya po ay mag-i-start na ang misa. So, pumila muna kami at para bumalik. Kaya mega shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nagsusupport at sa mga magsusupport pa. <laughs> So, nag-start ng Mass 4 p.m.
Pagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat.
At sumainyo rin.
Ang Diyos na nagkaloob ng
So yan, ipoprosesyon ng ano, mahal na poon. Ipoprosesyon na po ang mahal na poon.
Posisyon.